Simulan natin ang pagbabalita sa init ng ulo ng isang drive-thru customer sa Makati. Pinahihintay lang naman siya sa kanyang order pero niratrat na niya ng mura ang crew ng fast food. Huwag naman ganon. Magbabalita si Gary De Leon.
Drive-thru, papupuntahin niyo ako doon?
Galit na pinagmumura ng lalaking ito ang manager ng isang fast food chain sa Pasong Tamo sa Makati. Ang dahilan, pinauusog ang sasakyan niya para hintayin ang order.
Bakit mo pupuntahin doon?
7 meals po kasi yung order niyo, sir.
Ha?
7 meals po.
What?
Pilit na nagpapaliwanag ang manager pero hindi nakikinig ang lalaki.
Yun po yung nasa standard po namin, sir. Pag once na
Standard yan, Angel. Stupid.
Sinubukan pang kunin ng customer ang buong pangalan at number ng manager. Nang hindi pumayag ang staff, ito ang sinabi ng lalaki.
History customer ako. But how stupid you run this business?
Pasensya na po, sir.
Inabante rin naman niya ang sasakyan pero may pahabol pa siyang insulto.
Maghanap ka ng trabaho mo bukas.
Apo, sir. Hanap na po talaga. Thank you po.
Don't take
Tumanggi nang humarap sa kamera ang manager sa viral video. Sa kwento ng ibang crew, umorder daw ng 7 cheeseburger ang viral na lalaki at nasabihan naman daw na may 7 minutong waiting time. Kaya nagulat daw sila nang bigla na lang itong magalit at pagmumurahin ng manager. Kahit ang nasa sasakyang kasunod ng lalaki, nagulat din daw sa paninigaw nito.
Bago magkalsada, may waiting area dun sa may labas ng drive-thru. Kaya lagi naman po kami nagda-drive-thru dun. So alam namin yung sistema dun sa ano na nag-aantay nga kami kapag mahaba na yung pila.
Kaya bilib daw sila sa manager na hindi pumatol sa init ng ulo ng lalaki.
Hindi ko siya nakitaan ng naggalit din or nag-walk out. In-entertain pa niya kami kasi after nung customer talagang sinerve yung pagkain namin maayos.
Hindi rin nagustuhan ng McDonald's ang pagtrato sa kanilang manager. Nalungkot daw silang naranasan niya ito habang ginagampanan ng trabaho. Suportado raw nila ang kanilang manager at handa siyang tulungan kung kinakailangan. Pakiusap nila ang tamang trato sa mga crew at manager. Nadagdagan na ng gwardiya ang fast food para magbantay sakaling bumalik ang nagalit na customer. Sinusubukan pa ng News 5 na makuha ang panig ng hindi pa nakikilalang lalaki. Para sa One PH, Gary De Leon, News 5.